Mm, good morning, good morning guys. Happy Sunday sa ating lahat. To, almusal tayo. Tapos biyahe na tayo papuntang Bulacan. O, yan. Sarap. Mm, sabaw. Mm. Good morning sa lahat. Ito yung aking niluto. Bungo to, bungo. Sabaw. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Sarap. Ito naman yung tocino. Mm. Sarap din, no? Tocino. Yung nuggets. Pero itong nakakasarap. Adobo. Ah, may adobo pa tayo. Mm. Sarap ng adobo guys. Oh. Mm. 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 Sarap. Ito masarap. Sabaw. No? Mm. Pampagising ng dugo. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Almusal na kayo dyan, guys. Mag-almusal na kayo. Almusal na tayo. Ano? Almusal na tayo. Punta na. Biyaya kasi ako. Punta ako ng... Biyaya ako ng Bulacan. Ayan. Farm. Sa farm. Punta tayo sa farm. Ng babuyan. Yan. Mm. Sarap.
Sarap. <clears throat> Sarap guys, sarap sinigang. Sinigang na bungo, bango, bungo. <laughs> Mm. Busog mats. Yan, thanks God. Salamat at busog na naman ako ngayong araw. Thank you so much at thank you so much sa inyong lahat. Medyo madilim yung aking ano. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye.